Nanganak na ang aming inahing baboy. Si Mother yung taga-punas sa mga bagong silang na biik. Gumamit siya dito ng alcohol para sa pusod ng baboy. Pagkatapos niyang gupitin ang pusod ng baboy, tapos lalagyan niya ng alcohol para iwas sakit. Ito naman si Papa, nag-aabang kung manganak na yung inahing baboy. Sila yung tagakuha, tapos si Mama naman yung tagapunas ng mga biik. Ito yung mga alaga naming native na baboy dito po sa probinsya. Ang native na baboy, kasagaran marami ang kanilang mga biik. Kagaya nito, kahit na maliliit sila, pero pagdating ng ilang araw, lalaki din yan sila. Yan po ang una at pangalawang anak niya. Sarap mag-alaga ng mga baboy doon sa probinsya. Yan yung libangan mo na magkakapera ka pag lumaki na sila. At yan na po ang pangatlong biik na lumabas. Nilinisan na ni Mama ang biik. Matagal kasi siya lumabas kaya inihipan ni Mama yung kanyang ilong para po makakahinga. Hindi din basta-basta mag-alaga ng baboy. Kailangan matyaga ka nito mag-alaga. Simula nung mag-alaga ka ng biik hanggang sila ay lumaki at magiging inahing baboy na. At, at yan ang umpisa na bibigyan ka niya ng maraming mga biik. Tiyaga lang talaga sa pag-alaga para po magkakapera ka. Yan po si Mama, todo linis sa biik. Matagal kasi yan lumabas kaya tingnan mo mahina siya, kaya todo po na si Mama para makahinga. At ito dadalhin niya man sa kabila para po putulan ng ngipin. Kasi pag anak niya nila, mahahaba na yung ngipin. Kaya kailangan mong putulan para pag didi nila sa kanilang ina, hindi na masakit yung mga ipin nila kasi naputulan na. Ganyan ang style. Pag ikay mag-alaga ng inahing baboy, kailangan ganyan, ganyanin mo. Pagkatapos nilang punasan o linisan, isunod mo na yung pagputol ng kanilang ngipin para hindi na matalas. Pag di mo kasi putulan yan, napakahaba po ng kanilang ngipin, masasaktan ang ina nila. Yan ang dahilan na hindi sila padidihin ng kanilang ina. At pagkatapos mong putulan ang kanilang ngipin, isunod mo na yung pusod nila.
Bago mo putulan, itali mo muna ng sinulid. Tapos pagkasunod, yan na po pagputol mo. Tapos pagkatapos ng putol, lalagyan mo yan ng alcohol para iwas infeksyon. Sarap lang panoorin pag manganak na yung inahing baboy mo. Napaka sarap sa pakiramdam na nagbunga na yung paghihirap mo sa ilang buwan mong pag-alaga, pagpakain sa kanila, pagpaligo. Sa wakas, nanganak na at magantay ka na lang ng isang buwan at ilang mga araw para po maibenta sila. At yan na po ang bayad sa iyong paghihirap, pag-alaga sa kanila, pagpakain. Sa wakas, magkakapera ka na. Wala naman talagang madaling trabaho. Kailangan mo na lang talagang sipag at tiyaga para po makamit mo ang iyong tagumpay sa bandang huli. Sipag at tiyaga lang talaga.